Yo, what's up? Ito na yung bago nating series. Welcome to the very first episode of Kwento Gains by Coach Jesse. Real talk, real experiences, real advices, hindi lang tungkol sa fitness, kundi life in general, tungkol sa sakit, sa sakripisyo, at syempre, sa gains. Ito na ang permanent replacement ng cardio talk. Dati habang nagka-cardio tayo, ngayon habang nakaupo, mas buo ang kwentuhan, pero same energy, same honesty, at mas lalong walang B S. Kaya, let's go! Usapang muscle imbalances at asymmetry tayo ngayon. Madalas na tanong to, lalo na ng mga beginners, pero kahit yung mga advanced, minsan problema pa rin nila to. Unang-una, muscle imbalances, hindi yan one hundred percent na mawawala. Kahit mga pro, may konting difference pa rin yung left and right side nila. Lalo na kung dominant ka sa isang side. Normal yan. Kaya ang goal natin, hindi i-fix totally, kung hindi i-minimize lang. Kasi minsan sa sobrang pilit mong ayusin, lalo ka nagkakaproblema. Tulad ko, itong left arm ko, dati mas mahina to, mas maliit. Anong ginawa ko? So, dinagdagan ko ng volume. More sets, more reps. Ano nangyari? Ngayon, mas malaki pa tong left kaysa sa right ko ng half inch. At mas malakas pa. So, may imbalance pa rin, pero baliktad na. Ano bang pwede mong gawin para ma-minimize mo yung mga imbalances? Number one, unilateral exercises. Ibig sabihin, one side at a time. Examples, lunges instead of squats, dumbbell shoulder press instead of barbell shoulder press, dumbbell rows instead of barbell rows. Tapos okay din na gumamit kayo ng mga unilateral leverage machines like ng hammer strength. Bakit unilateral exercises? Kasi walang choice yung katawan mo kung hindi ibuhat ng equally yung both sides. Walang makakadaya, walang makakabawi. Kapag hindi kasi unilateral exercises like, uh, barbell bench press, madalas di mo namamalayan na ang dominant side mo ang bumabanat ng todo. Kaya over time, mas lumalaki siya, mas lumalakas siya, tapos boom, imbalance. Number two, be mindful. Focus ka lang sa contraction ng weaker side. Minsan, it's not about sets or reps. Minsan, nasa quality yan ng execution mo. Baka mas gumagana lang talaga yung dominant side mo mentally and physically. And last, be patient. Hindi overnight ang pagbalance ng katawan mo. Long game yan. Huwag kang ma-frustrate kung after two weeks wala pa rin pagbabago because it takes time and consistent effort. So, kung may imbalance ka ngayon, don't panic. Don't overcorrect. Do your unilateral work.
Be mindful, stay consistent, at tanggapin mo na rin na wala talagang perfect symmetry. Ang importante, functional ka, healthy, at syempre, aesthetic pa rin. That's it for today's Kwento Gains. Keep grinding, keep pushing, keep learning. Peace out!